Hello mga Zay, good morning! Ayan, habang iniwan ko yung mga labahin ko doon, ito maglakad-lakad muna ako kasi maganda ang weather ngayon mga sis. Hindi mainit, hindi din ganun kalamig. So tamang-tama lang talaga na maglakad-lakad ako kasi ayoko din talaga ng mahangin. Ngayon kasi malapit na ang autumn, kaya ganito na siguro ang weather, no? Ngayon ay mag-aalas dose na, pero parang umaga pa rin, oh. Ayan yung susi, nilagay ko sa watch ko kasi wala akong bulsa. Kukunin ko yung package mamaya doon sa mailbox namin. Hindi ko nga alam kung bakit nila doon nilalagay sa mailbox. Ayun nga mga day, dito lang din naman ako naglalakad sa compound namin. Ano, yung dalawang green na bahay na yan, apartment din yan. So, itong compound, pinupuno pa talaga nila ng apartment kasi bago nga ito. Ito naman yung gusto ko sa New Jersey mga sis, dito sa township namin, sobrang linis. Wala ka talaga makikita mga basura dyan sa tabi-tabi, ano. Tapos madaming puno, ganyan, talagang inaalagaan nila. Tapos dito, hindi mo masasabing crowded talaga siya. Di ba pag pumunta ka sa ibang city, makikita yung mga bahay doon, dikit-dikit, super crowded. Dito sa New Jersey, hindi siya ganun. Ayan, pumunta muna ako dito sa clubhouse bago bumalik dun sa apartment namin. Um, kasi kukunin ko pa nga yung package dun sa mailbox na sinabi ko kanina. Ano. So, dito din ako madalas tumambay. Hinatid ko na muna yung package bago ako pumunta dito sa gym kasi ayoko naman na punta ako dito tapos may mga bit-bit ako, diba? Eto. So, solo natin ngayon yung gym. Wala masyadong pumupunta ng mga ganitong oras kasi siguro yung iba nasa trabaho din.
Pagbalik ko nga galing gym, yung asawa ko nag-request na gawan ko daw siya ng oat milk. So, ito yung ginagawa niya um, pag malapit na yung weekend. Since aalis kami bukas, kailangan kong gawin to ng maaga. Para bukas, ready na lang at wala na kaming gawin. Ngayong wala pa akong trabaho, nagiging busy talaga ako dito sa loob ng bahay. Pati paglilinis, ganyan. Sa pagluluto naman, kanya-kanya kami pag weekdays. Pag weekdays kasi, talagang strict yan sa pagkain yung asawa ko. So, pag weekdays, talagang vegetables, salads lang talaga siya. At vegan kasi siya. So, yung mga niluluto ko naman, may mga karne, ganyan. So, pag ako naman nagluluto ng pagkain ko, eh, hindi ko din naman maubos kasi ako nga lang din kumakain. So, pang tatlong araw talaga yung ano, niluluto ko. Kunwari, adobo, kaldereta, ganyan. Mga tatlong araw bago maubos sa akin yung mga sis. Tapos, ang routine ng asawa ko kapag weekdays, um, pag kumakain siya, Monday niya naka-fasting. Tuesday, Wednesday, kakain siya. Thursday, Friday, fasting siya. Tapos Saturday, Sunday. Ayan na, mga cheat day na yan, Zay.
Ganito namin ginagawa yung oat milk. So, hindi na kami bumibili sa store. Madali lang naman siya. Basta meron ka ng oat milk and almond maker na machine. So, okay na okay siya. Yung nilagay namin dito, salt, avocado oil, maple syrup, vanilla, tapos meron pa yan siyang ano, seitan gum. Ayan. O, diba may oat milk ka na?
Here, here.
Okay.
Yeah.
Is enough?
Yes. You know what I was thinking?
Oh, that's the stuff?
Mm-hmm.
Yeah. You can. I mean, people use that stuff, like the almond one or the whole one. They use it to make that. You can.
Mga sis, gumagawa na ako dito ng cookies kasi bigla ako ng crave. So, lahat ng mga sweet or kahit ano man yan na pang dessert, gumagawa na lang ako dito sa Amerika, no? Do it yourself na talaga ako dito kasi lahat naman ng pangangailangan ko para gawin yung isang dessert or isang gusto ko, kunwari itong cookies, kompleto naman kami dito sa bahay. Kaya hindi na ako namomroblema kung bibili pa ba ako or what. Dito kasi sa Amerika, kailangan mo talaga magkaroon din ng sasakyan kung bibili ka, ganun. Pero dito naman sa amin, merong maraming mga store na walking distance lang din. Kaso ayaw ni Frank kasi nga hindi safe dito kahit na Alam mo yun, may mga stoplight dito, yung mga driver. Meron kasi dyan sa kanto namin ng pag, na nagbabanggaan talaga. At yun yung ayaw niya na, alam mo yun, na gusto niya iwasan ko. So, hindi talaga pwede. Kaya eto, kung yung mga pangangailangan ko para gumawa ng kahit ano lang, kompleto na kami dito. O, di ba? Hindi ko na kailangan lum- pag lumalabas talaga ako, dapat kasama ko siya. Pag pupunta ako sa Asian store, dapat kasama ko siya. Tinatry ko na lakarin yung Asian store, siguro mga fifteen minutes walk. Pero ayaw niya pa rin. Kahit sa, ano lang ba, sa back road lang ako dumaan, ayaw niya pa rin. Alrighty na ito mga sis. Thank you for watching!